Ayun guys, mayroon na naman akong isi-service dito na Samsung Frontload, no. So ang problema nito guys, hindi nakakatapos maglaba. So pahinto-hinto siya. Kusa siyang nagpo-post guys, no, sa kalagitnaan ng cycle. Hindi siya natatapos, no. So ngayon, ito ngayon guys ang aming dia-diagnose, no, kung anong problema ng washing machine, kung bakit siya humihinto. So wala siyang error guys na nilalabas, pero humihinto siya sa paglalaba, no. Minsan nagkusa siya nagpo-post, sabi ng customer, kaya ang tagal matapos yung paglalaba, no. So kusa siyang humihinto, no. So ito ngayon guys ang ating alamin kung ano ang problema, kung bakit siya humihinto, no. So nandito kami ngayon guys sa Las Piñas, no. Nag-service kami dito, no, from Santa Rosa, Laguna. Tumakbo kami guys ng Las Piñas, no, para i-service itong Samsung automatic washing machine, no. So ngayon, ayan, in-observe lang natin guys kung anong problema, no. So ito ay kusang humihinto, no. So kung napansin nyo guys, naglabas tayo ng video last time, yung ganitong uri din ng front load, Samsung din. Yun naman ang problema ay kusang nagpo-post, no. So ito ngayon guys, ang kanya ay humihinto, pahinto-hinto siya. So nagpo-post din siya guys sa kalagitnaan ng cycle, no. So ngayon ito guys, sinubukan namin pakargahin ng tubig. Okay naman siya, nagkakarga naman siya ng tubig, no. So working naman siya. So kumakarga yung tubig, yung pag ipapakarga mo siya ng tubig, no. So ito guys daw humihinto pagdating ng rinse time, no. So yan ngayon ang i-observe natin o tingnan natin kung anong problema. So ayan guys, umiikot naman siya. Ayan, nagwawas naman, no. So ito yung medyo mahirap guys i-troubleshoot, no, kapag nakita natin na working siya, no, pag i-test natin. So kailangan dito guys matyaga, no. Kailangan dito sa mga ganitong problema, kailangan natin dito guys matyaga tayo sa pagtingin ng mga parts, no. So kailangan i-check natin yung mga common parts na pwede natin i-check guys dito, no. So ayan. So ito guys, kagad binuksan natin yung taas, no. So ayan, no. So tinitingnan naman natin guys, nagkakarga naman siya ng tubig. At dito sa baba ay umiikot naman yung kanyang drum or yung kanyang motor, no. Ayan. So kailangan guys medyo mahaba-habang observation ang gagawin natin. So ang gagawin namin guys, i-check namin muna to yung mga inlet valve na ito, no. Kasi ito guys, pag may problema dito, may isang problema dito guys, lahat yan konektado yan. So nagkakaroon ng problema yan, no. So kailangan ma-check natin to kung ang apat na inlet valve na ito ay working, no. So kasi nga isa din ito guys na nagko-cause ng pahinto-hinto sa paglalaba, no. Kung doon sa ating unang video na kusa siyang nagpo-post, ng pag-i-on mo. Kaso nung time na yun kasi wala na siyang laba na magagawa, no? Pag i-on mo, nagpo-post na kaagad. So ito naman guys ang tingnan natin. So dito guys, ito kagad yung una namin i-check, no? Yung kanyang inlet valve motor. Dito tayo. Step by step tayo sa pag-check, no? Ayan. So test natin yung unang inlet valve, no? Kasi apat guys yung inlet valve motor nito. Tingnan natin. Ayan, ito yung mahiwagang tester natin, 3.9. So pasok pa, no? Pangalawang inlet valve, 4.2. So pasok pa rin. Pangatlong inlet valve, 4.2. Pangapat, wala. Ayan. So walang reading yung pangapat guys. So ulitin natin. Ayan, wala talaga. So ibig sabihin guys, sira yung pang-apat na inlet valve. So ito guys ang dahilan kung bakit pahinto-hinto sa paglalaba ang ating washing machine. So wala talaga, no? Kahit anong confirm natin, wala, oh. Ayan. Wala siya, no? So sa kabila, mayroon siyang 3.5 pero ano, ayan, wala na, 3.5 mega ohms. Wala na, open talaga siya guys. Ayan, so palitan natin guys yung motor, no? So ito guys, ang gagawin namin dito, papalitan lang namin siya ng motor, no? Yung isang motor na sira, papalitan natin, no? No, ngayon, dahil wala kaming isang set nito, palitan na lang natin guys yung motor na lang, papalitan natin. Yun na lang yung ipapalit natin, yung sirang motor, papalitan natin, no? So mayroon kasi kami guys na ni-repair, no? Kasabay din dito, 4C error naman. So kukunin natin guys, no? Yung pinaka-motor. Ito guys, oh. Yan. So 4C error ito guys. Yung isang motor kasi sira na. So dito yan guys, oh, yan. Sabay ito guys, dalawa sila ginawa namin ngayong araw na to, 4C error. So ang ginawa natin, nilipat lang natin guys yung isang motor doon. So ayan, tinetest na namin yan guys, no. So working na po, no? Wala na siyang problema. So yun lang guys, no, ang problema ng washing machine kapag pahinto-hinto sa paglalaba. Double check nyo guys yung mga parts, no. So ilan lang naman kasi ang parts ng washing machine, no? Inlet valve, sensor, motor, board. Ayan. So yun lang naman, drain motor. So yun lang naman guys, no. So yun lang naman ang kailangan natin i-check, yung mga parts na common parts, no. Tingnan natin kung alin doon ang hindi gumagana or hindi nagpa-function ng maayos. So okay guys, thank you, bye-bye.